Talaga sapulin mga ka-idol. Sarap sana pag sapulin dahil isang sapul ito, puno ang aking crates. Sobra pa. Oh, salin na mga ka-idol, salin.
Oh, ganito kalalaki ang mga nahuli ko mga ka-idol, oh. Yan oh. Mga gulyasan. Ah, medyo mahina ang dawi mga ka-idol dahil hindi magsapol ang ating labay. Hindi sapulin ang aking labay mga ka-idol. So, bali mga siguro mga twenty kilos lang ito. Oh, mga twenty kilos lang. Dahil ano eh, ibabaw na rin sa aking crates. So, abangan nyo na mga ka-idol ang aking pagbaba ng isda sa tabi, yan. Para malaman nyo kung gaano karami ang aking huli. Dahil ako'y, hindi lang naman itong aking isda, dahil ako'y galing pa doon sa laot. Kumbaga nagpatabi lang ako dahil medyo kaiba ng ihip ng hangin. Baka lalo pang lumakas ay malayo ang pag-uwi. Baka maabutan ako ng malaking alon. Yan, mahirap ang patakbo mga kaidol pag malalaking alon. So, yan. Antaba, abangan nyo na mga kaidol mamaya. Mamaya siguro mga tanghali, andun na ako sa tabi.
Biyo mo, mahuri, ma, maraming huli ni Papang.
Pagarilo. Di palo lalo.
Ika Tongtong T V. Kaya tumuli. Pagkanyera.
Ito na ang pinaghirapan, mga kaidol.
Dapat kaya ko ko tong.
Ha?
Pero ko ko tubig di. Bilog, bilog, bilog.
Gano'n
Kaya ron dito na, kinuha ng bilog.
Nagali na buta silang ko ano?
Dami huli.
Salok.
Apat na banyera, apat pater, sobra two hundred.
Lima kabanyera ito mga kapater.
Ilang?
Lima at karate. Huwag sila sa benches. Bawal na. Hindi doon kapayo doon. Iyan.
Dalawang daan kay pare Roldan?
Ah,
Ha?
One ninety.
one ninety? Loko kasi ang ano nito? Yung masnigan.
Oh.
Binanatan ng panot. Hindi na binalik ang isda.
Hindi mo lang nakuha.
Ewan kung nakuha yun. Sayang. Mabilugan pa naman sana. Ay, ibig sabihin kanina din sila ng butter.
Oh. Bagong umaga. Gabi pa yata sila ng uwi.
hmm, ano yan? Punong-puno na, ha? Wala na.
Gabi pa sila nag-uwi.
Hindi pa. Ayun, ang dami.
Gabi pa nag-uwi.
Ako kung hindi to na, hindi na ano.
Sabi ko.
Tumangkad yata ang bangka. Tumangkad. Tumangkad.
Da, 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 da. Wala na. Pabawasan ng karga eh. Kung kukulang o...
Natangkad.
Taga, taga.
Matangkad talaga yung ko. Bangka.
Tumatangkad na bangka.
Tangkad.
Nalipong ako pa.
Ha? Nalipong ka na?
Nalipong ako sa bangka mo.
Kunti na lang tunak. Wala si kuya mo eh. Lipong ka na? Baba ka na? Ha? Magbaba ka na? So, ayan mga kaidol. Pang-apat na banyera ito, siguro mga two hundred ang aking huli. Ay, nal nalipong na, nahilo na ang aking nagabidyo. At hindi sanay sa ano, medyo kasi malaking alon. So, antabay nyo na lang mamaya mga kaidol kung ilan timbang, kung ilan ang titimbangin ng ating isda. Sige na. Baba na dyan, baba.